Pakita muna.
Ay, pakita mo na lang.
Adik ka ba? Uy, ayos na! Uy, anong ginagawa? Ito.
So, eto na, magbibigay na kami ng example ng Law of Acceleration. Reinier, hula hoop ang kamay. Hindi, syempre yan. Okay, iikot. <laughs> So, ayan. Makikita mo agad na accelerate, may force siyang ine-exert dito. Kaya, may motion.
May motion.
At saka, makikita mo, gumagalaw nga yung hula hoop.
Ingay mo.
Eh, pero dito, parang effortless pa lang si Reinier kasi hindi pa siya full force. O, bilisan mo ngayon. Ayan! Ngayon naman, <laughs> full force na yung binibigay ni Reinier dito. So, nakikita nyo, mas bumibilis yung hula hoop.
Dahil ayon sa equation.
Dahil ayon sa equation na para makita mo yung force na, wait lang, sige kunin mo, na mass times acceleration. Ibig sabihin, kapag yung force mo pag ang force mo mataas, mabilis din ang acceleration. <laughs> Yun lang.